Mga idol at kabayan, breaking news! Monster ship ng China Coast Guard lumapit pa sa Zambales. BRP Cabra at isang eroplano ng Philippine Coast Guard nilapitan ang barko ng China at hinamon sa radyo. Dito natin makikita kung sino talaga ang nag-uudyok ng gulo. US Navy P-8A Poseidon lumipad din sa West Philippine Sea sa area ng Zambales upang manmanan din ang galaw ng barko ng China. USS Carl Vinson Aircraft Carrier at mga kasama nitong destroyer at cruiser pabalik na sa South China Sea. Posibleng papasok ito sa West Philippine Sea at lumapit sa Bajo de Masinloc upang hamunin ang sobra-sobrang iligal na pananakop ng China. Ganyan kaimportante ang tulong ni Uncle Sam. Pangulong Marcos, hindi lang Pag-asa Island ang pinondohan at gagawing modernong isla sa West Philippine Sea. Lawak Island, merong pondong 1.08 billion peso ngayong taong 2025 para sa itatayong shelter port sa lugar. Isang patunay na hindi tayo titiklop sa China, na ang West Philippine Sea ay atin, hindi sa kanila. Pangulong Bongbong Marcos Jr. mukhang may nabisto. Vice President at dating mga Pangulo ng Pilipinas tinanggal bilang miyembro ng National Security Council ng bansa. Sang-ayon ba kayo sa naging desisyon ng Pangulong Marcos Jr.? South Korea ngayong 2025 ipinakita ang kanilang lakas sa dagat. Pinakamalaking barko ng China Coast Guard ay huminto sa pagitan ng kalupaan ng San Antonio, Zambales sa Pilipinas at Bajo de Masinloc. Ano kaya ang pakay ng barko ng China? Bakit mas lumapit ito sa Pilipinas? Matapos madetect ng Philippine Coast Guard ang pagpasok ng China Coast Guard 5901 aka The Monster malapit sa Zambales. Sa tulong ng dark vessel na iginawad ng Canada sa Pilipinas, nag-deploy ang otoridad ng Pilipinas ng air at sea assets ayon sa Philippine Coast Guard. Sabay na nilapitan nila ito at hinamon ang China Coast Guard 5901 sa radyo. Ilang beses na niradyuhan ng Philippine Coast Guard BRP Cabra ang China Coast Guard 5901 upang itabo ito sa katubigan ng ating bansa. Makikita rin natin sa isang video na kuha ng eroplano ng Philippine Coast Guard ang paglalayag ng China Coast Guard 5901 sa katubigan ng Pilipinas habang binabayo ito ng malalaking alon.
Coast Guard, CD 5901. This is BRP Cabra, MRRV 4409. We are reminding you that you are within 72.6 nautical miles west by the south of Silangin, Zambales, inside in the Philippine Exclusive Economic Zone. Please leave this area immediately. Over.
Pull up. Terrain, terrain. Pull up, pull up. Terrain, terrain. Pull up, pull up. Terrain.
Sa mga nagtatanong naman kung nasaan ang Amerika, lumipad ang US Navy P-8A Poseidon mula sa Clark Air Base sa Pampanga patungong West Philippine Sea. Posibleng minamanmanan din ng Amerika ang galaw ng China Coast Guard 5901. Isa rin itong paalala sa China na nakamonitor ang Amerika. Si Uncle Sam to the rescue. Amerika bumalik sa South China Sea.
Mula sa Port Klang, Malaysia, posibleng papasok ito sa West Philippine Sea upang suportahan ang Pilipinas laban sa panggigipit ng China ngayong simula ng taong 2025. Ayon sa larawang kuha ng satellite, ang mga barkong USS Carl Vinson Aircraft Carrier, CVN-70, USS Princeton, CG-59 at USS Terrell DDG-104 ay naglalayag na sa loob ng South China Sea. Sa ayaw man ng ibang mga politiko ng Pilipinas, ang pagpasok ng mga barko ng Amerika sa karagatang nasasakupan ng ating bansa, malaki pa rin ang naitutulong ng Estados Unidos sa pamamagitan ng kanilang hukbong dagat upang harapin ang iligal na mga pag-aangkin ng China sa mga karagatang sakop ng Pilipinas. Ilang beses nang sinubukang makipag-usap ng ating mga lider sa Chinese Communist Party, pero bukod tanging puwersa lang ang paraan upang tayo ay kanilang pakinggan. Halata naman na ang yaman na para sa mga Pilipino sa West Philippine Sea ay kanilang agawin, nakawin at lapastanganin. Pero kahit anuman ang ginagawang pananakop, hindi ito makakapigil para sa Pilipinas na gawin ang tama at nararapat para sa mga Pilipino. Ang Marcos Administration ngayong taong 2025 ay naglaan ng pondo para sa bagong proyekto sa Kalayaan Island sa West Philippine Sea. Sa Pag-asa Island, merong pondong 300 million peso para sa pagsasagawa ng sheltered port. Hindi lamang yan mga kabayan, dahil meron pang 1.08 billion pesong pondo para naman sa konstruksyon ng sheltered port sa Lawak Island. Ang Lawak Island ay nasa 181 nautical mile o 336 kilometer ang layo mula sa kalupaan ng Palawan. Ang malaking pondong ito at mga proyektong itatayo ng Pilipinas ay simbolo ng paggiit na atin ang Lawak Island, hindi sa China. Sa ibang balita naman, nagulat ang buong Pilipinas matapos maglabas ng isang executive order si Pangulong Marcos Jr. matapos magbaba ang Malacanang ng EO 81 na nilagdaan noong ika-30 ng Disyembre taong 2024. Ang nasabing EO ay upang alisin ang Vice Presidente at dating mga Pangulo ng Pilipinas bilang mga miyembro ng National Security Council ng Pilipinas. Depensa ng National Security Council, ang mga pagbabagong ito ay dahil sa kasalukuyang banta sa seguridad ng bansa. Alam niyo naman siguro mga kabayan kung bakit ito ginawa ng Pangulong Marcos Jr. South Korea ngayong 2025 ipinakita ang kanilang lakas sa dagat.
한번더 통과해줘.
안보다 조심하려.
기억자 1번.
시각상 1번 길에.
기억자 훈련 선수로 2탄 500전.
총원 전투 배치 훈련 둘셋 전투 배치!
180도 잡아.
180도 잡아.
51포 태약가차!
선수로 2탄 300전.
그래서 2탄 300점.
Laban Pinas.